Hello, magandang hapon po sa inyong lahat. Andito po ako ngayon para magkwento lang tungkol sa aking mga na-experience no, nung nakaraan. So, ewan ko ba, bakit naisip ko ngayon ikwento ito kasi ganito po yun. Ah, ngayon ay araw ng Sabado. Di bukas ng umaga, bukas ng umaga, madaling araw, di araw ng pagkabuhay. Dahil kahapon ay Biyernes Santo. So, yun na nga guys, nung panahong way back po tayo sa twenty fourteen. So, nag-apply ako ng para Taiwan at the age of fifty. So, syempre sa edad kong ito, sino ba ang ang mag-akala na makabalik pa ako ng Taiwan guys, o maka, makapasok, makapasok pa ako ng Taiwan. So, yun na nga guys. Di, yun na nga. Uh, hinihiling ko talaga noon sa Panginoon na, Lord, sabi ko, kahit ngayon man lang panahon na to, pagbigyan mo naman ako na makaalis papuntang Taiwan kasi kailangan ko talaga magkaroon ng sariling bahay. Ang hirap, ang hirap talaga guys yung nangungupahan ka lang. Ang hirap. Naranasan namin kasi yung nangungupahan ka tapos pag wala kang pambayad o talagang nagigipit ka, eh, ano, pa paalisin ka, palayasin ka, di ba? Masakit sa akin yun na naranas-, naranasan namin yun. So yun ang nag-udyok sa akin kung bakit talaga desidido ako noon na umalis papuntang Taiwan. Eh, mayroon naman akong trabaho sa Pinas. Kaya lang, nag-decide talaga ako guys. So yun, talagang hinihiling ko sa Panginoon na ano, na, na mag, ano, na kung bigyan niya ako ng pagkakataon. So yun, yung mga panahon na yun ay ano, uh, araw ng pagkabuhay, no? twenty fourteen, araw ng pagkabuhay. Di nagsimba kami ng kami buong pamilya. So, hinihiling ko noon sa Panginoon na, Lord, kung pahintulutan mo ako na makalabas papuntang Taiwan, makapasok papuntang Taiwan, bigyan mo naman ako ng sign, Lord, kung, kung pagbigyan mo ako o kung payagan mo ako, Lord. Sabi ko ganun. Talagang hinihiling ko sa kanya na bigyan mo ako ng sign kung, kung makakaalis ako papuntang Taiwan. Dahil kung hindi, uh, okay lang, wala akong magagawa. Tapos, alam nyo ba, nung, siyempre, araw ng pagkabuhay, di ang daming mga tao, nag, nagbigayan na ng mga itlog, di ba? Bigayan ng mga itlog, guys. Tapos, siyempre, ang iba, nag-ago, agawan, no? Eh, kami, doon lang kami sa tabi. Diyos ko, may dumapo ba namang napakasakit na bagay dito sa unoo ko? Yun pala, may, may, di ko alam kung binato ba ako ng itlog o sadyang naligaw lang yung itlog kaya dumapo sa noo ko. Bumukol talaga yung noo ko. Umiyak ako noon.
Iyak talaga ako noon. Sabi ko, sino bang nagbato sa akin ng itlog? Diyos ko, ang sakit-sakit. Ang laki-laki pa naman ng bukol ko dito. Kasi siyempre yung itlog inilaga yun eh. Di ba? Tapos biglang bumat, may tumama dito sa noo ko. Sabi ko, Diyos ko, ang sakit, parang umikot yung paningin ko. Umiyak ako noon. Tapos pinatawag ko yung ano, yung pinaka, pinaka ano doon sa simbahan. Na bakit naman ganun yung mga ano, yung mga na, namimigay ng itlog, yung mga ano sa simbahan, mga mga ano doon sa simbahan na nag-asikaso, yung mga kasali sa mga ano, yung kanya-kanyang ano, mga activity sa simbahan. So may mga itlog sila kasi, kasi siyempre Easter Sunday, di ba, may mga itlog-itlog yan. Di, may bumato, di ko alam kung tinamaan ako na dahil nabato or ano, basta biglang dumapo sa ulo ko. Diyos, iyak ako noon. Talagang sinabi ko doon sa katiwala, sabihin niyo naman doon sa mga namimigay ng itlog, wag naman, wag naman silang mambato. Kung gusto nila mamigay ng itlog, i-ano, iabot, hindi yung ipanghagis, hindi. Kasi tingnan mo, bumukol pa tuloy yung noo ko. Iyak ako noon, guys. Oh, sabi ko, Lord, bakit naman ganito? Imbes na hinihiling ko sa inyo na bigyan mo ako ng sign kung makakaalis ba ako papuntang Taiwan, bakit naman binigyan mo ako ng bukol? <laughs> Bakit naman binigyan mo ako ng bukol? <laughs> Iyak ako noon. Yung asawa ko, hindi na lang makakibo kasi nakita niya, nasaktan talaga ako. Tapos, yun. Alam niyo ba, pagka kinabukasan, narin, nabasa ko yung text sa agency na ano, na magpa-medical ka na madam kasi ano, meron ka ng, meron ng ano, na uh, job order para sa'yo. Diyos ko, ang tuwa ko talaga noon. Sabi ko, Lord, thank you kasi ito na yung hinihintay ko na hinihiling ko sa inyo na bigyan mo ako ng pagkakataong makabalik ng Taiwan alang-alang sa sa ano sa pangarap kong magkaroon kami ng sariling bahay. Pero hindi ko akalain na yung itlog pala na bumukol sa noo ko ay yun pala ang ano, ang sign. Yun pala ang sign doon sa hinihiling ko sa inyo na kung ako ay makakalabas ba o hindi. Pero thank you pa rin. Thank you Lord dahil natupad na ang pangarap ko na makaalis uli. So yun guys, alam mo, <laughs> blessing in disguise pala yung itlog na tumama sa noo ko. <laughs> Kaya ayun, pag naalala ko yun, alam mo ba, na pagka matatawa ako na, na, na naiiyak. Kasi nung una, naiiyak talaga ako dahil siyempre nasaktan ako. Pero di ko pala akalain na yung sakit pa lang yun ay ang kapalit ay ang kasiyahan. Mm. Kasiyahan pala ang kapalit noon. Yung sakit na naramdaman kong puk! Kasiyahan pala yun dahil merong magandang balita na dumating sa akin na kailangan ko nang mag-medical para para ano, para pa Taiwan. So yun nun guys, eh, ayun hanggang sa ano, sa, hanggang sa, yun na, ginawa ko na lahat yung mga proseso para ako ay makaalis ng Taiwan. So yun, thank you so much dahil Ano, natupad naman. <laughs> Maraming salamat sa inyong pakikinig sa aking istorya. Uh, thank you for watching. Uh, maraming salamat sa inyong lahat. Mabuhay at mabuhay kayo. Tayong lahat. No? God bless you all. Bye-bye.